1 minute 30. 10 seconds.
Alright mga kaibigan, so may ituturo akong laro sa inyo. Ito yung Diamond Game mga idol. Napakadali lamang laruin. So itong link na to ipipin ko sa comment section. Yan, download nyo lang yung link na yan. Yan, click nyo lang yung download. Yan, tapos download anyway. Yang install Diamond Game yan mga brad. Open mo. Oh, open mo na. Oh, yan oh. Magre-register ka lang. Ayan, click on register. Tapos lagay mo yung phone number mo. Tapos password. Verification code, enter nyo lang. Ano, nandiyan yung referral ID. Click nyo lang yung confirm. Okay, click confirm. Ayan na. So, syempre, napakarami dyan. Daily bonus sa una mong pag-top up. Ayan, yung pag-draw mo yan, marami kang mapapanalunan. Ngayon, mga kaibigan, syempre, paano mag-top up o mag-add ka ng coin dito, no? Ipipress mo lang. Yan, ipipress mo lang yung green plus button na yan. Yan, ipipress mo. Yan. Tapos gamit ang iyong GCash o yung mga iyong online na bangko, pwede kang mag-top up or mag-cash in. Kapag 100 may free kang 15 coins, pag 200 may free kang 55 coins. So ganun lamang kadali yon. So ito napakarami mga laro. Dragon Tiger, Color Game. Ayan. So napakaraming laro na pwede mong pagpilian. Try natin tong color game. Ayan. So yan muna. O, try natin. O, mamili ka lang dyan ng color. Ayan. So, nanalo yung yellow, blue, and green. Ganun lamang kadali yun. Tapos, let's say, nanalo ka na. Tapos, paldo ka na. Pwede ka nang bumili ng pang-ulam nyo. Ayan, nakikita mo yung withdraw na yan. Ayan, nakikita mo yung withdraw. Ayan, kiklik mo lang yan. Ayan, click mo yung withdraw.
Yan. Tapos, ilalagay mo lang yung GCash account name mo, GCash number mo, tapos OTP code. Pagkatapos ilagay mo lang doon, ilagay mo lang dito yung withdrawal amount na gusto mo withdraw. Yung withdrawal amount is between 300 lang to 20,000 pesos. So yun lang mga idol. Ilagay mo lang dyan ang iyong withdrawal amount, tapos click mo yung withdraw, papasok na yan sa GCash mo. So ano pang inaantay nyo? Yung link nito ay ipipin ko sa comment section ng video na ito. So ano pang inaantay nyo? Download na ng Diamond Game. Peace.